Hello guys! So dumaan kami rito sa may isang tindahan dahil kailangan namin bumili ng isang metal na pambitak dun sa isang bato. Matigas kasi yung bato, so kailangan namin humanap ng isang metal na kailangan uh, pambitak dun. Ito yung tindahan na hindi lang hardware yung mga binebenta. May mga binebenta rin siya mga appliances, gamit sa bahay, mga plato, ganyan. Tapos may mga konting groceries, tapos may mga gulong, tapos may mga gamit din sa mga bata. Meron din silang binebentang pintura, tapos tubig, at yung mga gamit sa garden. Kung minsan dito kami bumibili ng lupa na ginagamit namin sa garden. At nandito na nga kami sa isang tindahan. Maulap pa ngayon at mahangin dahil fall na. At kung nakikita nyo si Richard at si Mayumi nakasweater dahil malamig na. So yun guys, nandito kami sa isang tindahan para magtingin ng mga gamit, furniture para sa bagong bahay. Nakabili kasi kami ng bagong bahay, so kailangan namin bumili ng mga gamit, furniture, mga appliances para dun sa bagong bahay. Joke! Sana all! Charot lang yun guys. Wish ko lang yun, pero sana dumating kami dun sa point na yun na makabili ng bagong bahay. Bago kami nagpunta sa tindahan na to, nag-check kami sa online at nakita nga namin marami silang sale. Kung nakikita nyo sa labas, maraming nakadisplay dahil mga sale yun. At dito rin sa loob maraming nakadisplay na mga sale. Ang gaganda. So yung totoo, andito kami sa may tindahan na to dahil talagang bibili kami ng furniture. May mga furniture kami kailangan bilhin para sa bahay namin. So papalitan namin ibang uh, furniture sa bahay. So ang hirap mamili dahil sa ang daming nakadisplay ngayon at ang daming sale. At dahil sa pagbibenta ng lumpia at kangkanin ay nakaipon kami dahil ito yung goal ko. Makabili ng mga bagong appliances at furniture sa aming bahay. Hindi naman sa pagmamayabang, natutuwa lang kasi ako dahil uh, hindi ko akalain makakaipon kami dahil sa pagbibenta ng lumpia at kakanin. Meron kasi ako napanood ng isang video at meron siyang isang business at nagsimula din siya sa isang maliit. At yung mga sinabi niyang yun ay tumatak nga sa aking isipan. Sa tuwing nagluluto ako ng mga pa-order ko, yun ang aking nasa isip. Mas maganda magsimula sa maliit. Mahirap man sa una pero kailangan ng sipag at tiyaga at kailangan din ng bilib sa sarili. Kung itong papasukin mo, dapat meron ka na mga to. Kung wala, talo ka. Kung meron mang mga taong nangungutya sa'yo at may mga sinasabing mga negative thoughts, hayaan mo sila, dapat lagi kang positive. Pag may negosyo ka, lalo na at maliit pa lang, samahan mo ng goal. Kasi kung araw-araw mo ginagawa ang negosyo, baka magsawa ka. So, kailangan samahan mo ng goal para hindi ka magsawa. Sa araw-araw na ginagawa ang business mo, araw-araw mo din kasama ang goal mo. At sa ganun, mas lalo ka pa magsisipag at lagi ka pang positive. Sa totoo lang, hindi naman araw-araw meron akong pa-order, pero weekly meron akong pa-order. So weekly, hindi naman ako nababakante. Kahit papaano, meron pa rin pumapasok na income. So yung kahit papaano nakakaipon kami. At syempre, sa isang negosyo, lalo na at maliit pa lang, huwag kang masyadong maluho. Yung bili dyan, bili dito ng mga bagay na hindi mo naman kailangan. At sa isang negosyo, dapat huwag lulubog at lilitaw. Lalo na at meron na kayong solid na suki. Sige ka, baka maghanap ng iba yan tulad ng si ex mo. Charis! At ito din yung dahilan kung bakit bihira lang ako makapag-upload ng mga videos sa aking page. Dahil pag meron akong mga pa-order, Yun ang inuuna ko. At siguradong may kita na ako kaysa mag-post ako ng video na mas malaki pa ang kikitain ko sa pa-order kaysa mag-post ng video. So, ginagawa ko, pag may free time ako, doon ako nagpo-post ng video at nag-e-edit ng mga video para i-post sa aking page. Kung napanood mo ang video kong ito, sana nakatulong ito sa'yo. Kung meron man dumating sa'yo extra income, unahin mo yon kaysa gumawa ka ng video na walang kasiguraduhan. Kasi kung hindi ka pa naman kumikita sa video, unahin mo na extra income dahil yon sigurado na. At kung kumikita ka na sa paggawa ng video, mas unahin mo na extra income dahil yon mas malaki pa kaysa sa paggawa ng video. At gawin mo na lang paggawa ng video pag meron kang free time para hindi ka lalong ma-stress. At kung inuna mo ang paggawa ng video na walang kasiguraduhan at binaliwala mo yung opportunity na extra income, lalo ka pang ma-stress. So ito nga si Richard, nakakita ng mga games, naglaro na kasama si Mayumi. Yung mga games na yan, walang mga bayad. So, nilagay nila yan dyan, libre. Dahil sa Pinas, di ba yung mga ganyang games, sinuhulugan ng mga coins? Hanggang magsawa ka sa paglalaro, walang bayad, libre ang mga yan. So, yun guys, nakaikot-ikot na kami at meron na kaming napiling mga furniture at yun ay i-deliver na lang. At kung napanood mo ang video na to, sana nakatulong sa'yo ang video na to. At kailangan din ng sipag at tiyaga at tiwala sa sarili. Ang hirap talagang mamili, ang daming sale at magaganda. Yung order namin ay di-deliver pero hindi naman naabutin ng isang buwan. So yan nga, uuwi na nga kami. <laughs> Smile. Ngiti ka nga. Ngiti, ngiti. Ngiti. Ngiti ka, ngiti. Smile. Cute. <laughs> Sino maganda?
Si Riley Canada.
Ay, si Mayumi maganda daw.